Yo, what's up mga ka leaper? So ayun, nandito na naman tayo nagbabalik sa ating workout vlog mga ka leaper. So ah, ang gagawin natin workout ngayon mga ka leaper sa episode na to sa ating vlog, sa ating pag-workout ay apat mga ka leaper. No? So ayun, pero bago tayo mapunta doon mga ka leaper sa uh, mga workout na gagawin natin ngayon mga ka leaper, ah uh, ito muna mga ka leaper. No? So ang workout na ito mga ka leaper is ah uh, simpleng-simple lang ito mga ka leaper. No? Simple siya mga ka leaper, pero napaka-effective na ito mga ka leaper, no? Sa ang uh, mga workout na ito. So ayun, sa workout na ito mga ka leaper, no, wala tayong gamit na mga uh, heavy equipment, mga heavy equipment mga ka leaper, like dumbbells or plates o anumang bagay na mabigat mga ka leaper, like ankle or body weights mga ka leaper. So wala tayong gagamitin na ganun mga ka leaper. So ah uh, ang mga gagamitin natin dito mga ka leaper is yung uh, bigat lang ng ating katawan mga ka leaper. No? So ayun. Okay, so bago tayo mapunta doon mga ka leaper, uh, please kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, ito na yung pagkakataon, no? Uh, naglalambing lang. So ayun, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan, at huwag kalimutan i-click ang uh, bell button para updated kayo sa lahat ng mga uh, videos na i-upload ko. So ayun, no? So yung gagawin natin workout ngayon mga ka leaper is apat. Una. So ayun, so tara. Ah, uh, panoorin nyo ang aking uh, workout para sa ating jump mga ka leaper. No? So gagawin mo ito mga ka leaper, no? Ah, uh, three times to four times a week lang mga ka leaper, no? So ayun. Okay, ah, uh, punta na natin ang uh, workout na gagawin ko ngayon mga ka leaper, no? Yung apat. So tara, let's go. Ah, uh, anyway mga ka leaper, no? Pahabol bag bago ko ma, uh, makalimutan. Gagawin mo ito mga ka leaper, no? Dapat may consistent mga ka leaper. So ayun. And dapat tingnan mo rin yung uh, proper positions mga ka leaper dahil napaka-importante nun mga ka leaper. Kasi kapag uh, nag-workout lang tayo tapos wala tayo sa proper position o hindi mo alam yung mga position sa workout na yon, ah, uh, may useless yung pag-workout mo mga ka leaper, no? Kaya dapat talaga uh, kapag nag-workout ka, dapat tingnan mo rin yung uh, proper positions mga ka leaper, no? Kung nasa tamang position ka, position ka nga ba. So ayun. So para mapanood ang video ito, tara, let's go. Ah, uh, ipapakita ko na sa inyo mga ka leaper, no?
So, ayun mga ka leaper, no? Uh, ito na, umpisa na natin yung uh, pag-workout natin mga ka leaper. So, uh, gagawin natin, gagawin na natin yung unang uh, workout mga ka leaper, uh, ang squats mga ka leaper, no? Uh, squats without dumbbells or any heavy equipments mga ka leaper. So, ang magagamit lang natin dito na uh, heavy mga ka leaper is yung bigat lang natin mga ka leaper, no, ng ating katawan. So, yun lamang mga, mga ka leaper ang uh, gagamitin natin dito. So, ayun. So, okay. So, ang una nating workout mga ka leaper ay squats. So, uh, gagawin mo to mga ka leaper in uh, three sets, twenty reps mga ka leaper, no? So, ulitin ko. three sets, twenty reps. So, ngayon, uh, paalala lang, tulad ng sinabi ko kanina, uh, pakitingnan yung uh, proper positions. So, ayan, dapat nasa proper positions tayo mga ka leaper, no? Dahil kung wala, para klaro, dahil kung wala, uh, yung pag-workout natin, uh, may useless yun mga ka leaper, no? So, possible din tayong ma-injury kapag wala tayo sa proper positions mga ka leaper. Kaya, paalala lang talaga, uh, dapat nasa uh, proper positions tayo mga ka leaper, no? Dahil uh, napaka-importante nun. So, ayun. So, pakitingnan lang mga ka leaper, no? Para uh, kung kayo may mag-workout o gayahin nyo to, dapat tingnan nyo yung proper positions. Ito, ibang anggulo mga ka leaper, no? Para uh, mas makita talaga yung uh, proper positions mga ka leaper. So, ayun. So, gagawin nyo to mga ka leaper in uh, paalala lang, three sets, twenty reps. So, ayun, three sets, twenty reps. So, may, may slow mo pa to mga ka leaper, no? Para uh, mas makita nyo pa talaga mga ka leaper. So, ayun. So, in-slow mo talaga yan mga ka leaper. So, pakitingnan mabuti mga ka leaper, no? Para makuha mo yung uh, proper positions mga ka leaper. So, ayun lamang. Dako na tayo sa uh, ikalawa nating workout mga ka leaper, no? So, ayun. Okay, ngayon mga ka leaper, uh, punta na tayo sa ikalawa nating uh, workout mga ka leaper. So, ang workout na to mga ka leaper is uh, uh, one leg side jump mga ka leaper. So, ayun. Side by side yung pag uh, talo natin mga ka leaper. So, tingnan mabuti mga ka leaper, no?
side jump. So, ayan, nasa gilid yung pagtalon natin mga kaliper. Tapos, ah, one foot lang yung ginagamit natin mga kaliper. One foot, one leg. So, ayun. So, napakahalaga ng uh, proper positions na ito mga kaliper. No? Dahil, tulad niyan, uh, na-outbalance ako mga kaliper. Dapat uh, nasa proper position ka talaga mga kaliper, no? Para uh, yun nga, possible, possible na matumba tayo kapag wala tayo sa tamang positions mga kaliper, ma-outbalance tayo. So, ayun. So, gagawin mo ito mga kaliper, ah, uh, thirty seconds mga kaliper, no? Tapos three sets, thirty seconds, tapos three sets. So, yun. Okay, so yung proper position mga kaliper, no? Paki tingnan lang dahil napakahalaga niyan mga kaliper. So, ayan, ito slow mo mga kaliper, no? So, ulitin ko mga kaliper. Ah, thirty seconds do this and thirty seconds, tapos three sets mga kaliper, no? So, ayun. So, simpleng-simple lang ang mga workout na ito mga kaliper, no? Pero napaka-effective nito mga kaliper. Basta gawin mo lang ito may consistency mga kaliper, no? So, ayun. Ah, ngayon punta na tayo sa ah, ikatlo nating workout mga kaliper. So, ngayon is ah, split squat jumps lang siya mga kaliper, no? Split squat jumps. So, ayun. Ah, so gagawin natin ito mga kaliper ah, in twelve reps, three sets mga kaliper, no? twelve reps, three sets. Ulitin ko. twelve reps, three sets. So, ngayon mga kaliper, sa workout din, sa workout din na ito dapat ah, uh, siyempre tulad ng sabi ko kanina, dapat nasa proper positions tayo mga kaliper, no? Pakitingnan talaga yung uh, proper positions mga kaliper dahil sa uh, workout na ito mga kaliper, no, kapag wala ka sa proper positions, ayan, tingnan mabuti, kapag wala ka sa proper positions na ito, ah, uh, possible na ma-injury yung tuhod mo mga kaliper, no? So, ayun, tapos uh, yung hita mo mga kaliper maninigas kapag wala ka sa proper positions. So, napakahalaga ng proper positions mga kaliper, no? So, ayan lang. So, nakikita nyo naman sa slow mo. So, mas makikita nyo pa yung uh, mga positions na dapat anyong gawin mga kaliper. So, ayan. So, punta na tayo sa uh, ikaapat nating workout mga kaliper ngayon. At uh, last na workout na gagawin natin ngayon sa vlog na ito mga kaliper, no? So, ayun. So, ang pangalan ng uh, workout na ito mga kaliper is Pogo Jumps. So, ayan, Pogo Jumps. So, mabilis na pagtalon mga kaliper, no? Pero hindi kataasan mga kaliper. So, ayun. Uh, Pogo Jump. So, Do this in thirty seconds mga kaliper. four sets, three sets, four sets. So ayun lamang mga kaliper. So simpleng-simple lang yan na workout mga kaliper, pero napaka-effective niyan mga kaliper. So ito pa, ah, ibang anggulo mga kaliper para mas makita pa. So ang tinatamaan ng workout na ito mga kaliper is hindi yung legs natin. Ah, pinapalakas nito yung ah, ah, curl ups natin mga kaliper. So ayun. I mean yung dito sa ano natin mga kaliper, ano sa Tagalog na ito, bagtak. So ayun mga kaliper, mga kaliper, no, yan yung ah, pinapakala, yung binti natin mga kaliper sa likod. So yan yung pinapalakas nito mga kaliper. So ayun. So dito na magtatapos ang ating uh, vlog sa episode na ito. So maraming salamat. Subscribe.